Hip hip. Hip hip. Ah, panalo. Hip hip. Hooray. Hip hip. Hooray. Hip.
Ganito man ako.
DAGOM, DAGOM TV, TV, TV.
Come back, mga idol, ano ngayon? Biyernes Santo. Pasok na sa work. Bago tayo alis, bigyan natin merienda tong dalawang bodyguard. Sit na ako balik. Nandun yung kamera, oh. Paano tayo makakita? Sit dito, sit. Yan, mga idol, oh. Ito si Rambo, Ranger. Maghintay muna. Mag-vlog pa nga tayo? Hintay muna, ha. Ito, mga idol. Ito yung ano, eggnog. Eggnog. Ngayon, merienda sila kasi alis na ako. Aper. Adungan pa, oh. Ito, ha. Oh, saan ka punta? Dito na. Dito na. Halika, Ranger. Ang kadago ng Ranger. Ano pa talaga eh. Umalis pa. O, sit. Pabilisan, ha. Pabilisan. Hip hip. Hooray. Hip hip. Hooray. Ah, panalo. Yan, oh. Ah. Oh, doon pa si Rocky. Hip hip. Hip hip. Ah, panalo. Hip hip. Hooray. Hip hip. Hooray. Hip. Hooray. Ah, ito. Bilis. Ang inyong mga kadagom. Oh, Cats. Good boy. Cats. Ako. <laughs> Ah, sit, sit. Sit. Ando yung camera, di makita kamera, di makita, oh. Dito ka, dito ka, dito ka. Dito ka, Bo. Sit, Bo. Dito. Ay, may sit. Sit. Kaya bunganga. Sit, yan, oh. Gusto ko yung may talent na yung sit pretty, ha. Sit pretty. Sit pretty. Oh. Sit pretty. Ikaw, Bo. Sit pretty, ha. Patingin na tayo, sit pretty. Oh, sit pretty. Orong dito, orong. Dito. Oy, dito sa Rocky. Kaki. Dito mo sit pretty, ha. Ito si Rocky, mga kadagom. No, ha? No? Takot ka kay Rambo. Kain ka to. Kain. Si Rocky, mga kadagom, adopted ko. 3 months na dito mo, Bo. Ano ba talent? Anong talent mo? Anong talent? Aper. Kabila. Oo. Ayan, good boy. Ranger, hoy. Kita kamera kaya, oh, kita egg. Down. Ah, good boy. Na, alis na ko. Ranger, get up. Cats. Uy, <laughs> sorry. Sorry. Oh. <laughs> Ito, mga kadagom, ha. Yung disiplina nila. Pag sinabi kong no, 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 oh, di ba ayaw? No, no, eat. No, good boy. No, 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 eat. <laughs> Ubos na, oh. Ito pa, ito. No, no, eat, Rambo. Eat. Oh, diba? Okay, mga kadagom, no? Good boy. Good boy. Ah, bye, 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 bye. Bye doon. Biyernes Santo ngayon, mga kadagom. Shout out doon sa mga pumapasok sa Biyernes Santo sa trabaho.
Saludo ako sa mga masisipag na mga tawag nito, trabahador. Na kahit Holy Week, papasok pa rin. Selebrasyon ng ating banal na tagapagligtas. Walang traffic ngayon. Karamihan kasi walang pasok. Kasi Biyernes Santo. Dito pag normal, dito mga kadagom, pag normal na araw, sobrang traffic dito. Sa tapat ng City Hall ng Taguig. Pero pag ganito, weekend, holiday, maganda, maliwanag yung kalsada. Marami kasi ngayon, ano, nag-alay lakad, pumunta doon sa ano, Antipolo Church. Malapit lang ang work ko dito, mga ano lang siguro. Takbo ko mga 15 minutes, normal na takbo lang. Pero pag traffic, umabot talaga ng ano, 30 minutes. Kasi dito banda, pag normal day, sobrang ano dito, sobrang traffic mga kadagom. Malapit na pala ako ma-empty, mamaya na akong paggasolina. Ganda pa rin talaga gamitin yung GoPro. Ito yung GoPro na binigay ni SF Sniper mga kadagom. Kuya ko na nasa United States.
Yung ano niya, yung page, SF Sniper. Maganda niya mga kadagom kasi ano, yung mga content ng kuya ko, mga about self-defense. Out, SF Sniper at saka ano, dalawa yung page niya eh. Is Tony, SF Sport. Yan mga kadagom. Makikita mo yung mga vlog doon sa San Francisco, California. At saka sa aking utol na si XT The Barber. Congratulations din, grabe la. Ang dami ng followers. Ano na, magto 200,000 na mga kadagom. Yung mga content ng XA The Barber, yung ano yon, yung mga about technique sa mga paggupit. Kaya kung mahilig kayo sa pag ano gupit o mga design sa mga stylist, guys, marami kayong matutunan doon. Saludo ako sa mga rider na bumisina pag umovertake. Ibig sabihin niya, respect yan eh, respect. Ah, ito, you know. Meron na silang ano, tawag nito yung hindi naman alay-lakad yan, para mayroon silang ano, kalimutan ko mga dagom. Hindi kasi ako ganong kabisado yan, pero naniwala tayo dyan. Mga kadagom, sana masupport nyo yung YouTube channel ako. Kasi ang YouTube channel ko mga kadagom, watch hour lang kulang, malapit na rin ako ma-monetize. Promise mga kadagom, pag ma-monetize ako doon, marami kasi akong ano eh, balak, plano sa ating channel. Idol ko talaga yung ano, mga YouTubers sila si ano, Pugong Biyahero, si Rab Kalinga Rab, Balmatubang. Nakaka-inspired yung ano, nakaka-inspired yung mga content nila kasi ano eh, pangmasa talaga eh. Si Pugong Biyahero, yung mga katutubo doon sa ano, sa bukid. Nakikita ko yung mga vlog niya na tumutulong doon, nagbibigay ng mga, minsan ano pa nga siya doon, nagpapapabahay. Naka-inspired niya, mga magandang content creator na dapat tularan talaga. Kasi ang isang content creator mga kadagom, kailangan dito good influence, good influence ka. Oh, ito pala mga kadagom, ito na yung C5 Road. Ingat tayo dito mga kadagom kasi ito yung tinatawag na ano, Killer Highway. Marami na accident dito dahil mabibilis yung takbo ng mga sasakyan. Tapos yung iba, minsan hindi nag-ingat, nadamay ng nag-iingat. Ako dito mabagal lang. Tama na yung takbo kasi di naman nang madali.
Hindi nga ako maka-overtake mga kadagom, no? Kita mo naman, no? Ako lagi ang in-overtakean. Pero pag mabagal kayo, dapat nasa low lane lang, low lane. Para hindi tayo maka-istorbo sa ibang rider o mga driver. Pag mabilis tayo, di doon tayo sa fast lane. So yung motor ko kasi mga kadagom, ano, mataas. Pag mabilis takbo, ramdam ko yung hangin na parang bumabangga. Pero dati, nung messenger pa ako, dala ko yung ano, yung motor na SRM na 110, yung old model sa kuya ko. Kasi messenger ko mga kadagom, di pwedeng mabagal-bagal. Kaya naranasan ko talaga yung sasabi lang kaskasiro <laughs> minsan eh. Pero nag-iingat naman ako, yung bilis na sobrang andun pa rin pag-iingat. Iba naman kasi yung sasabi lang kamuti rider na basta-basta na lang singit na singit. Nung time na messenger pa ako, 5 taon ako ng messenger. Naranasan ko rin talaga yung ano, paspasan kasi hahabulin mo yung sa bangko, mga transaksyon, utosan ka ng boss mo, may time talaga eh. Kaya the best experience eh. Pag rider, pag driver ka mga kadagom, ma-experience mo talaga yung ano, iba-iba ang ano sa kalsada, accident. Ako, naka ano na ako eh, parang nabibilang ko yung aksidente ko, yung mga yung sumisip lang, tumba, slide. Nasa ano na yata eh, mahigit 10 na ako dyan. Last accident ko mga 2018, ay 2017, yun na yung last ko. Na hindi na ano yung motor ko, di na maigulong kasi balik-balik na yung mags ng isang motor ko. Simula noon, parang sobrang ingat na ako. Ito yung ano mga kadagom, ito yung libingan ng mga bayani. Yan, papunta tayo ng Fort Bonifacio. Libingan ng mga bayani mga kadagom, dito yung mga sundalo na namatay sa engkwentro, mga retired na sundalo dito nililibing. Yan yung mga kadagom pag kasi everyday na ako mag ano eh, upload sa channel ko. Pagawa tayo mga ano, documentaries. Halimbawa, yung mga luma na simbahan, yung mga centennial, gagawa tayo ng ano, mag-research muna tayo kasi mahirap mag-documentaries na hindi tama ang ating research. Kailangan doon, ano, insakto yung ating mga research para yung impormasyon kasi kailangan doon tama.
Ito mga kadagom, ito yung Bayani Road. Ito yung ano, dadaanan nyo pag pumunta kayo ng ano, halimbawa punta kayo sa Navy, sa Marines Barracks, sa kampo ng Philippine Army, dito dadaan mga kadagom. Ito yung Fort Bonifacio. Diyan kasi ang trabaho ko eh. Diyan sa Fort. Di ko lang muna banggitin yung trabahuan ko mga kadagom kasi for ano, <laughs> bulol mga kadagom, for privacy. Kasi hindi po basta-basta po yung ano doon. Ayaw ko rin naman ipakita mga kadagom na walang permiso, bawal po yun. Basta doon ko trabaho, ultimo lang naman ang work ko mga kadagom, tama lang talaga. Pero masaya na ako doon, matagal na ako doon sa work. Kaya pasalamat din ko sa Diyos na binigyan tayo ng lakas ng katawan. Kasi ang trabaho ko mga kadagom, hindi pwedeng mahina-hina ka dito. Tayo mga kadagom, malapit na tayo sa work. Tulad ng isang ibon, daw ay lumilipad. Pangarap niya'y tanging nais, makarating at matupad. Dito na mga kadagom, darating na tayo. Mag right turn yan. Okay, thank you sa biyahe. Dul! Sir. Shout out sa mga gwapong guard, mga barkada ko dyan, mga kadagom, mga kalaro sa basketball, mga galing maglaro yun eh. Mga mahusay yun. Mga kadagom, parating na tayo. Walang traffic, sarap ng biyahe. Kaso malapit nang ma-empty. In tayo sa mga kadagom, mag-in. Yan, darating na tayo. Yan.